Umaga pa lang, naghahanda na sila Lani at Angelo. Ordinaryong araw para sa iba, pero para sa mga batang ito at sa milyong-milyong Katoliko sa buong bansa, kakaibang pananabik ang hatid ng araw na iyon. Ito kasi ang araw ng pagdating ni Pope Francis sa Pilipinas. At ang nabigyan ng pambihirang pribilehiyong salubungin siya paglapag ng eroplano, walang iba kundi sila Lani at Angelo.
Excited na excited na po ako kasi first time ko lang po siya makita sa totoong buhay.
Ako po, masayang masaya po ako kasi po masasabi ko po yung pangarap. Ang pangarap ko po, sana po yung nanay tatay ko po, pati po yung ate at kuya, yung mga pamangkin ko po, yung tita ko po nag-aalaga po sa amin ng mga magkakapatid. Sana po nasa mabuting kalagayan po sila, pati rin po kaming dalawa ng ate ko dito makapagtapos ng pag-aaral.
Papa ko, sana po gumaling na po siya sa may mga sugat-sugat niya. Tapos yung mama ko, sana bumalik na po sa amin kasi lumayas po siya.
Pati rin po nagpapasalamat po ako kasi po marami pong bata dito na katulad namin dito sa Tuloy. Kami pong dalawang pinili. Pati rin po sa Pilipinas.
Ayon sa founder ng Tuloy Don Bosco na si Father Rocky Evangelista, mahigit 2 buwan ang ginawa nilang preparasyon. Napili ang dalawang bata dahil sinasalamin nila ang kalagayan ng karamihan sa mga batang Pilipino. Mga batang kulang sa pagmamahal ng magulang at tila pinagkaitan ng lipunan.
Siyempre, na-brief sila, pero gusto namin talagang kusa nang gagaling sa kanila. Ang nangingibabaw ay yung saya nila. Parang hindi makapaniwala, ano?
Walang sinayang na oras ang dalawang bata, puspusan ang kanilang paghahanda. Mula sa sapatos, buhok, hanggang sa isusuot na damit, lahat iniayos. Kasama nila Lani at Angelo sa kasiyahan ang buong komunidad kung saan sila naninirahan. Lahat nagpaabot ng pagbati at bilin bago tahakin ng dalawa ang daan patungo sa Santo Papa.
Do you love me? Then thank you very much.
Bago mag-alas 6 ng gabi, lumapag na sa Villamor Air Base ang eroplano lulan ang Santo Papa. Matapos ang maikling seremonya, dumating na ang pinakahihintay na sandali nila Lani at Angelo. Matapos ang pinakaaabangang tagpo, kinamusta ko ang dalawang bata.
Na rin ang yumakap sa akin, tita, para ikaw pa rin ang popular.
Angelo, Lani, kwentuhan nyo naman kami. Kamusta yung naging experience nyo sa pagharap kay Pope?
Masaya po kasi po nasabi ko na po yung pangarap.
Nung palapit na, Angelo, ikaw, ano yung naramdaman mo?
Masaya po kasi po nayakap ko na rin po siya tapos nakita ko na po siya. At yung pagkayakap po sa kanya, nagpipray po ako nun.
Nagpagkayakap mo, nagpray ka. Anong pinray mo?
Kay mama po.
Anong pinray mo tungkol kay Mama?
Sana po bumalik na po siya sa amin.
At nung pagkayakap mo, alam mo na ipagpe-pray din yun ni Pope. Ganun ba yon?
Opo.
Para kina Lani at Angelo, kaakibat ng pagkakataong makadaupang palad si Pope Francis ang responsibilidad na ibahagi ito sa iba. Sa dami ng bata sa buong Pilipinas, kayo yung nagkaroon ng chance or kayo yung naging mapalad na mapili. Ano yung gusto nyong mabahagi sa mga kapwa nyo bata? So,
Pag-pray ko po sila kasi nalapitan namin si Pope. Nagpapasalamat po ako kasi po, nalapitan namin si Pope. Kung wala po kami dito, hindi po sana po kami mapipili.
Hindi rin nila naiwasang pansinin ang pisikal na itsura ng kanilang Lolo Kiko.
Malaking tiyan po.
Pati rin po amoy sampagita.
Ano?
Amoy sampagita.
Amoy sampagita si Pope. Oo.
Pati rin po binigyan po nila ako ng rosary.
Pero ang higit na nagpaantig sa aking damdamin, ang sinabi ni Lani.
Sinabi ko po sa kanya kay Father Rocky, Father, pwede po bang yakapin yung mga tuloy kids?
Aho.
Niyakap po namin.
Lahat? Dami. Naubos na si Pope sa'yo. Ha? Ha? Nandiyan pa ba? May natira pa?
Hindi po.
Hindi, hindi mauubos.
Hindi na ubos.
Alam mong hindi mauubos.
Nasa puso ko na.
Kung sila Lani at Angelo nasilayan na ang Santo Papa, nakita ko ang matandang ito malapit sa gate ng Villamor Air Base. Matyagang naghihintay sa motorcade ni Pope Francis. Siya ang 66 anyos na si Mang Arthur. Hindi niya alintana ang kalagayan basta ang Santo Papa'y kanyang masilayan. Pinutol ang kaliwang binti ni Mang Arthur dahil sa komplikasyon ng kanyang diabetes. Kaya naman ang kanyang hiling. Kailan niyo po naplano with the family na tara puntahan natin at baka masilayan natin si Pope?
Ganun na nga. Ganun na. Ayang, kasi sabi ko nga sa wife ko na ano, na makita ko lang si Pope, masaya na ako.
Sa tulong ng kanyang kasamahan sa simbahan, naipwesto si Mang Arthur sa unahang bahagi ng Villamor. Habang papalapit ng papalapit ang paglabas ni Pope Francis sakay ang Pope Mobile, mas paigting ng paigting naman ang pananabik ng matanda. At lumabas na nga sa Villamor si Pope Francis. Kahit na naharangan dahil sa dagsa ng tao at kahit na hindi niya naibigay ang kanyang sombrero bilang regalo kay Pope, masayang masaya si Mang Arthur.
Masaya. Nakita si Pope kahit na sa likod.
Masaya ako, tapos natuwa ako na makikita ko na po si Pope dahil mula nung pagkabata ko ngayon pa lang po ako makakakita ng Pope. Yung hiling ko, magkaroon din po ng magandang mga kinabukasan yung mga anak ko dahil kaya wala po kami pa ibang pamamana sa kanila kundi yung pag-aaral lang po na makakatapos silang lahat.
Di pa man pumuputok ang liwanag sa ikalawang araw ni Pope Francis sa Pilipinas, isa-isa nang nagsisidatingan ang mga mananampalataya sa paligid ng Papal Nunciature. Tangan-tangan ang mga imahe ng kanilang paniniwala. Matyaga nilang hinintay ang umaga para sa pagkakataong masilayan ang Santo Papa.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Gaya na lang ng pamilya ni Aling Salvacion Ojena ng Pandacan, Manila. Pampalipas oras na nila ang pagdarasal.
Sana makita ko pa siya muli. Tsaka meron akong medyo secret na wish.
Unti-unti na rin kumakapal ang dami ng mga tao sa daan patungong Malacanang, kung saan nakatakdang makipagpulong si Pope Francis sa mga lider ng bansa at mga miyembro ng Diplomatic Corps. Habang dito sa isang barong-barong sa Barangay Palanan, Makati,
In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
alas 6 pa lang ng umaga, nagsasalo-salo na sa agahan ang pamilya ni Nanay Sylvia. Ngayon kasi ang pinakahihintay nilang araw na makatagpo ang Santo Papa. Isa sila sa mahigit 300 pamilyang napiling makaharap ni Pope Francis sa SM MOA.
Masaya ako, tapos natuwa ako na makikita ko na po si Pope dahil mula nung pagkabata ko ngayon pa lang po ako nakakakita ng Pope. Yung hiling ko, magkaroon din po ng magandang mga kinabukasan yung mga anak ko dahil ay wala po kami pa ibang pamamana sa kanila kundi yung pag-aaral lang po na makakatapos silang lahat.
Aktibo si Sylvia bilang isang volunteer sa kanilang parokya sa Makati. Ang kanya namang asawa na si Roberto may sakit sa puso. Pero sa kabila nito, patuloy na binubuhay ang pamilya sa pamamasada ng sidecar. Dalangin niya sa Santo Papa, malusog na katawan para patuloy na maitaguyod ang pamilya.
E pray ko lang po na mas okay ang katawan ko, na hindi ko na, ang sakit ko mawawala na, totally mawawala na po.
Express mo lahat.
Kasama ang anak na lalaking si Jong, inihanda na nila ang mga susuoting t-shirt. Gumawa rin si Sylvia ng sulat para kay Pope Francis.
Meron na po akong nire-ready na simple na thank you card. Tapos nilagay na ako ng family picture namin. At nagpapasalamat po ako kay Pope. Isa po kami sa napalad na pili na pamilya na makakalapit sa inyo.
Baon ni Sylvia, hindi lang ang card na ibibigay kay Pope Francis, kundi pati ang mga gamit na ipinadala ng kanyang mga kapitbahay na nais ding maambunan ng basbas.
School ID kasama kong sa simbahan. Sige po, thank you. Mga panyo po to, mga pinapadala po sa akin. School ID ng mga kapitbahay, ng mga bata na kapitbahay namin. Ang gusto po nila, kasi kami lang daw po makakalapit sa kay Pope. So kahit man lang daw yung mga picture nila, ID, ang maano na, ano na daw sila, blessed na blessed na daw po kapag nahipo daw po ni Pope Francis.
Bago pa man mag alas 9 ng umaga, bumiyahe na sina Sylvia papuntang MOA Arena para sa paunang pagtitipon-tipon ng mga pamilyang mapalad na maging panauhin ng Santo Papa. Kasabay nito ang pag-alis ni Pope Francis mula sa Apostolic Nunciature patungong Malacañang. Kitang-kita ang pagiging malapit ng Papa sa mga bata na makailang ulit ding huminto para mabasbasan ang mga paslit na lumapit sa kanya.
Excellencies, ladies and gentlemen, His Holiness, Pope Francis.
Ladies and gentlemen, I thank you, Mr. President, for your kind welcome and for your words of greeting in the name of the authorities and thus the life of concerted efforts to ensure the throughout the world.
Sa talumpati ni Pope Francis sa harap ng matataas na lider ng bansa at mga miyembro ng Diplomatic Corps, pinuri niya ang pananampalataya at katatagan ng loob ng mga Pilipino.
I have admired the heroic strength, faith, and resilience, human values, protect a society to reject every form of corruption which diverts resources from the poor.
Nagbigay din ng mensahe tungkol sa korupsyon
Meetings with families and with young here in Manila.
at ipinaalala kung gaano kahalaga ang pamilya sa pagbuo ng isang lipunan.
Families have an indispensable mission in society.
Do you love me? Then thank you very much.
Kahit ang mga unang kataga sa kanyang unang misa sa bansa, hitik pa rin sa mensahe ng pagmamahal sa kapwa.
All pastoral ministry is born of love. All consecrated life is a sign of Christ's reconciling love.
Sa bawat yugto ng araw ni Pope Francis, hindi mawawala ang pakikisalamuha sa mga taong buong pusong naghihintay na makamayan ng pinakamataas na lider ng simbahang Katolika. Ilang sandali pa lang matapos makapasok sa MOA, ipinahinto na agad ng Papa ang kanyang sasakyan para mahalikan ang sanggol na binuhat pa ng mga tao papunta sa kanya. Pagpasok sa mismong arena, abot kamay na talaga ng mga tao ang Santo Papa. Hindi maubos-ubos ang mga kamay na pilit siyang inaabot. At hindi rin napapawi ang ngiti at mga pagpapalang ibinabahagi ng pastol sa mga tao. 300 pamilya ang pinalad na makapasok sa eksklusibong lugar na ito para makapulong ang Santo Papa. At tatlo sa kanila ang mas pinalad pang ibahagi ang kanilang mga karanasan bilang pamilyang Pilipino.
Faith in God is very important. We teach our children the importance of God in our lives. We teach them to pray, to offer to God their personal intentions. It is of great help that the grandparents of my children are religious.
Nung pagkalapit ko na doon, nakasampa na ako sa may parang barikada. In-extend ko yung right arm ko, tapos hawak ko sa left arm ko yung video. Tapos nung inabot ko, di ko akalain na aabutin niya rin kamay ko kasi baka pwede na siya kumaway na ganyan. Parang nanginig na yung kaliwang braso ko. Parang nakaka-starstruck siya, saka may kilabot factor pa na gano'n. Kasi, di ba, parang sino ba naman ako para makahawak sa Santo Papa?